Tara, alamin natin ano nga ba ang sekreto ng dagat. Bal ay, for today's video po, punta kami ng dagat ngayon para kumuha ng mga shell, ng ulam. Ito na kami nandito sa dagat. For today's video, kumuha kami ng mga shell dito sa dagat. Dahil nag-umpisa na yung pag huhukay sa ilalim ng dagat. Sa lupa dito sa lupa, sa malawak na dagat dito. Yan, dami na. Yan. Marami nakuha ni Ate Minda. Ni Minda, ito ko rin, ano.
Siya.
Wala. Kanina pa naaga. Naghuhukay. Yan din yan din ang source of pang, pangulam araw-araw. Ginagawa nitong daily habit pag itong araw-araw na ito punta dito pagka itong low tide season, dagat kaya yun. Ayan, hinugasan ng shell bago nila ko. Ako sa ilalim na hugasan muna nila pagkatapos. So, ayan. Guys. Ayan yung nakuha nila. Marami na silang nakuha dyan.
Ayan guys, pauwi na kami. Katatapos na namin. Tapos namin mag-shell. Ayan.
Kanino takuton ko?
Oh no!